Daniel!
Hindi luha ang dapat isalubong mo sa akin, ate. Dapat matuwa ka pa eh. Dahil hindi ko na kayo iiwan muli. Ha? Pasalamat tayo kay Roman. Kung hindi dahil sa kanya, hindi pa tayo siguro magkikita ngayon. Oh, Monching! Ang laki- laki-laki mo na. Nung huling nakita ko yung litrato mo, ang liit-liit mo pa.
Ang tagal niyo po kasi sa Amerika eh.
Matagal ka na nga hinihintay niyan eh.
<laughs> Alam mo, nakilala ka lang yan doon sa mga luma mong litratong naitabi ko eh.
Ang importante, nandito na ako. At hindi na ako babalik sa Amerika.
Oh, Daniel, baka makalimutan mo ang pasalubong mo sa kanila.
Ha? Ah, o nga pala, nandun sa kotse.
Kukunin ko na, Mami.
O sige.
Halika, samahan kita.
Ano na ngayon ang plano mo, Daniel?
Magtatayo siguro ako ng talyer. Malakas daw ang kita nun eh.
Saan ka kukuha ng puhunan?
Bahala na.
Oo, makukuha mo yun. Madali lang naman yun eh. Pagka naumpisa mo yun, dire-diretso na yun. At saka yung mga numero yun, huwag mo intindihin yun. Mamaya ko pa ikakabit yun. Hindi, pipirmahan yun. Basta may balance, pipirmahan yun, syempre. Pag hindi balance, hindi nila papansinin yun. Mauulit nila sa'yo.
Lalabas na yan. Break time na. Matindi rin ang security dito, no? Pero nagmukha silang wala silang nakapkap sa atin.
Sige. Baril mo. Hmm.
Nagugulong ka pa rin ba? Simple lang. Siksik mo lang sa utak mo na masasamang tao ang itinutumba natin.
Minsang nakapatay ako ng tao. May dahilan ako nun. Dahil inabuso nila si Inay.
May dahilan pa rin tayo. Hindi ba ayaw mong may naargabyado? Ang nasa listahan natin ay masasamang tao. Mga kalaban ni Don Honorio.
Don Honorio?
Sa kanya ako nagtatrabaho. Siya lumakad para makalabas ka sa bilibid. Maraming kalaban ng matanda. Kinuha niya ako para maproteksyonan ng matanda.
Mainit na ako, Daniel. Palagay ni Don Honorio, kilala na ako ng mga kalaban. Kaya naisip kong ikaw ang magpapatuloy ng mga tungkulin ko para sa matanda.
Pero paano ko magagawa yon? At bakit ako?
Ikaw lang maasahan ko. Alam kong magaling ka sa baril.
Marami na akong utang sa'yo, Roman. Kahit sa anong paraan, babayaran ko yung mga yon.
Hindi kita pinipilit o inuobliga.
Inilabas mo ako sa bilangguan. Higit sa lahat, nakapagbitaw na ako ng salita. Hindi ko ugaling kainin ang nasabi ko na.
Kung ayaw mo ng ganitong buhay, hindi kita sasama. May oras pa para umurong ka.
Wala akong iniisip ngayon, kundi bigyan ng magandang buhay si Ate Celia at ang kanyang anak.
Sa parteng yan ay matutulungan kita. Pero inuulit ko, mula ngayon, ay nag-iisa ka na lang.
Sanay na ako nag-iisa, Roman.
Kumusta naman ang lakad mo?
Masyadong marami problema ang kotse ni Roman eh. Niroad test ko na rin sa zigzag.
Oh, di ba delikado yun kung hindi pa ayos yung mga diferensya, eh di na disgrasya ka pa.
Siyempre, siniguro ko na munang ayos na lahat.
Hmm, buti kung gano'n, nakapagbakasyon ka pa.
Sa susunod, sama na ako, Tito Daniel, ah.
Oo ba? Basta ba mataas ang grades mo eh. Pati mama mo, sasama ko.
Yay!
Siya nga pala, ate. Kapag dumating si Roman, bigyan mo itong susi. Sabi mo, ayos na yung kotse niya. Inaantok na ako, tulog na ako.
O sige, iwanan mo na lang dyan.
Dito ko na lang ito ilalagay.
Sige.
Nyo, late na tayo.
Sabi mo wala kang pictorial ngayon.
Um, Um, I'm sorry, Greg, pero as I told you, wala na akong oras para sa'yo eh.
Iniiwasan mo ba ako? Ha?
At saka, pagod na pagod na ako eh.
Huwag mo akong hiyain sa mga kasama ko. Sumama ka sa akin. I'll treat you to lunch.
I'm really sorry, Greg, but some other time na lang, okay? Pwede?
Mahirap hiyain niya si Greg. War freak yan kaninang maga pa.
Sorry, pero hindi talaga kami pwede.
Goryo, narinig mo na, hindi siya po pwede.
Ayaw yata ng pakiusapan eh.
Ano ba? Ano ba? Ano ba? Pilit kayo ng pilit! Ano ba? Tama na!
Iniiwasan ko. Pero nasusubo ako eh. Ayoko nakakakita ng inagrabyado. Lalo na kung babae.
Alam ko mabuting intention mo. Pero dapat mo rin naisip ang kalagayan mo. Na parolado ka.
Tama si Roman. Mabuti dumito ka na lang sa bahay. Minsan ka lumabas, napatrobol ka pa.
Oh, paano? Hindi na ako magtatagal. Ah, uh, siya nga pala, Daniel. Nagluloko na naman ang kotse ko eh. Pakicheck up mo nga. Padadala ko sa'yo by next week. Thank you.
Predicted to be one of the dominant faces of the nineties is Miss Dolores Rio, a much sought-after commercial model. Dolores has also appeared as cover girl in the country's more prestigious magazines. Dolores is also being eyed by Hong Kong-based advertising agencies for European modeling assignments. Surely, time has come for this frail-looking and sensuous model of the nineties.
Pa? Papa? Papa?
Papa? Pa? Papa? Papa! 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 Bakit, Papa? Papa!